Guys, magluto po tayo guys ng adobong manok. Ang gamit ko ay chicken breast. Yan ang aking mga sangkap guys. Yan, tara magluto na po tayo. Baliktad natin guys. Ay! Yan, ilagay na natin guys ang ating onion. Depende guys sa inyo kung anong una nyo igisa guys. Wala naman yung ano, kung anong una, garlic ba o ano, onion. Nasa inyo na yun guys. Kung anong sa inyo, yan ang sundin nyo guys. Kung una ang garlic, sundin nyo. Kasi kayo man ang kumakain yan eh. Kasi may nagbasa akin guys. Uh, bakit daw kuno uh, ang una ko mag, magisa ay onion? Bakit hindi garlic? Ang sabi ko, depende sa inyo kung anong, anong gusto nyo. Ang iuna nyong ano, igisa, onion ba o garlic. Nasa inyo yun. Diba guys? Yan, ilagay na natin ang ating garlic. Igisa na natin guys. Kayo ang masunod sa inyong uh, luto guys. Kung ano ba ang iuna nyo guys. Maglagay ako ng ano guys, crush na ano, paminta. Ayan. Maglagay ako ng laurel, soy sauce. Naglagay ako ng suka. Naglagay ako ng konting tubig. Ayan. Ilagay na natin ang ating chicken cube para lasa ng manok. Manok na lasa. <laughs> Yan. Takpan natin guys kasi wag nating haluin ang ating adobong manok kasi ginlagyan ko pa muna guys ng vinegar kasi sabi ng matanda maglagay ng ado sa adobo ng manok, wag natin halo-haluin, di ba guys? Sabi ng matanda. Yan, tingnan natin guys. Lagyan natin ng asukal para matamis-tamis ang ating adobo. <laughs> Para ang pagmamahal ay sweet lang, matamis. <laughs> Lagyan natin ng siling maanghang para masarap. Di ba guys? Namiss ko kasi ang adobo guys. Tayo ay magmumukbang. Tingnan natin ulit guys ang ating adobo. Ang adobo natin ay may pagmamahal na pagluto guys. Kasi kung walang pagmamahal, hindi maganda ang ating luto guys. Walang lasa. <laughs> Tikman natin guys ang ating adobong manok. Mmm, ang sarap. Ah, maanghang-anghang. Matamis-tamis. Yan, tingnan nyo guys. Oh. Sabaw pa lang guys, ulam na guys. Diba? Ulam na guys, ulam na. Ulam na, ulam, ulam. Yan po ay luto na po yan guys, ang ating adobong manok. Tayo ay magkain na.